Hello everyone! Kahapon guys is pinutol ko yung mga sanga-sanga. Ngayon naman, pinalakol ko yung buong puno kasi <clears throat> mahaba na siya guys. Pag mag-start na naman yan siya, iaabot yan sa kuryente ko. Kaya talagang pinutol ko na siya para pag mag-start na naman siya manalingsing, dyan na lang sa ano, sa baba, hindi na sa taas, di ba? Kaya yan, buti na lang may palakol ako guys. Dito, sa ano ko yan, sa dating kasama ko dito sa bahay. Di nila dinala. Buti na lang naisip ko kasi sabi ni mama kanina, nag-video call kami. Ang sabi niya is, lalagariin ko daw. Sabi ko, ay, meron pala akong ano dito, palakol. Palakol ba yung Tagalog ng atsa? Ah, basta yun na. Kaya, yan, hapon na ngayon. Saka, walang init, kaya yan. Pinalakol ko na guys. Para malinis na. Tsaka hirap din pagka mataas, hindi ko nakukuha. Kinakain lang ng ano, kinakain lang ng grasshopper. Ayan. Nahirapan ako sa simula guys kasi hindi na ako sanay. Ano ba yan? Tagalog ko. Eh, pero noon sanay na sanay ako maghawak ng ano, palakol. Yan. Konti na lang guys, mapuputol na yan siya. Kasi pag di ko pinutulan, pagka magkakaroon na naman siya ng bagong, ayan, putol na guys. Magkakaroon na naman ng bagong dahon yan. Eh, taas.
O, diba?
O, diba?
Naputol.
Naputol. Yan, lahat siya. Yan, tatlo guys. Pinutol ko talaga guys.
Putol pa tayo ng isa.
Buti na lang, matalim yung palakol na ginamit ko. Naputol kaagad. Kahit yung pangatlong pinutol ko, pinalakol ko, saglit lang. Kasi matalim yung palakol.
Ayan. Isa na lang guys. Putol na yan lahat.
Sino gusto magtanim? <laughs> Ng malunggay. Putulin na kasi. Kaso maabot ng kuryente.
Ayan guys, putol na. Diba malinis na? <laughs> Maiksi na siya, hindi na siya mahaba. Hindi na mataas. Pag mag-start na naman yan, ayan, dyan na lang oh. Sa baba na. Hindi na mahirap kukuhanin. Meron pa akong pinutol isa dyan guys.
Ayun, putol na. Hindi ako nagtali ng buhok, guys. Kala ko kasi okay lang di magtali ng buhok. Isa lakas pala ng hangin, hindi na ako pumasok ulit para magkuha ng tali. Tsaka hindi naman masaba ang buhok ko. Maiksi lang naman. Malakas lang kasi ang hangin. Kaya yung buhok ko na ano sa mukha.
Yan. Pagka mag-start na naman siya, hindi na aabot sa kuryente yan. Ah! <laughs> Tapos din. Nalinis din siya.
Agoy, my. Nalinis na siya, guys. Ayun. Malinis na. Kasi pagka hindi mo putulan, pag mag-start naman, ayun ang kuryente ko, oh. Tatakot ako. Ah. <laughs> Naputol ko din. Sabi pa ng mama ko eh, ano daw, ilagari. Sabi ko, hindi ilagari, may atsa ako dito. Hindi kinuha.